Sayang. Ang akala ko, kakampihan din ako ng Diyos.
Tarita!
Hanggang dyan lang kayo!
Nasaan ka ba?
Nasaan ang pera?
Nandito. Dala namin.
Ilabas nyo! Pakita nyo sa akin.
Nasaan ang Diyos?
Mamaya na magpapakita sa inyo! Lumayo muna kayo! Huwag kayong kikilos ng masama! Kung hindi, hindi magpapakita sa inyo ang Diyos! Layo!
Ang Diyos!
Nandun, sa itaas ng hagdanan.
Arthur! Johnny! Ang pera! Ang Santo Niño!
Oo.
Bakit ginawa mo to, Tarita?
Patawarin mo ako, Waldo. Nang mamatay si David, doon ko lang naramdaman ang feeling ng mga ibang mga naulilang pamilya ng mga kasamahan natin sa grupo.
Huwag ka na magsalita. Mauubusan ka ng lakas. Kailangan dalhin kita sa ospital.
Baliwala ang mga buhay ng tao sa grupo. Baliwala ang iyong dedikasyon, ang patriotism. Sawang-sawa na ako. Pero huwag mong isipin na akong Judas, Waldo. Dahil hindi ko magagawang ipagkano ng buhay ni David. Dahil siya ang asawa ko. Gusto ko nang kumalas sa grupo. Gusto ko nang baguhin ang aking pagkatao. Ang lahat. Para magkaroon ng katahimikan. Kapayapaan. Para magawa ko yun. Kailangan ng pera. Sayang. Ang akala ko, kakampihan din ako ng Diyos.